Kuy's R B on the house. Happy Father's Day. Yan ang kanyang Father's Day duty.
Pupunta kami sa bilihan ng sapatos na na medyo mura dito.
Dapat nga, dapat ikaw may bitbit ng anak mo swimming eh.
Mura.
Anong medyo mo?
Ay, hindi pala medyo mura, <laughs> mura.
Mahal doon.
Yan, tapos maraming nagpunta doon, mga ibang lahi. Siyempre, mga Pinoy, maraming nagpunta din doon.
Hmm.
Father's Day ngayon at ibibili daw ako ni Sisi Mary.
Huh?
<laughs> Ay, hindi pala. <laughs>
<laughs> Ayun yung mga kasama namin, guys. Oh. Ayan, yan, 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 yan. Nauna na sila. Ha?
Ito yung mga sakripisyo pag gumagala.
Mga refugee. May subway kami, guys. Kaya ganito ang aming ano. Yung mga badyaw eh, ano. Bumaba ng bundok.
Yan ang tinatawag na happiness.
Oo, oh, tinawag po.
Salamat, Tinong, sa pagkuha ng video. Ating cameraman.
No problem. Anti mo naman ang anak ko, laki-laki. Tapos ayan yung subway. Yan.
Ang bigat-bigat.
So ayan yung mga kasama namin. Tapos eto sila. Yan. Tapos ayan yung mga kasama pang iba yan. Yan. <laughs>
Gala.
Pag winter malamig.
Pag winter malamig ano, pag summer mainit. Ano? Hindi ba pwede pag winter mainit tapos pag summer malamig ano?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. 'Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I know too long, it hurts to
Hindi, dito rin kasi dadaan kami sa baba.
Yan, dito kami sa subway. Ngayon nagsasakyan namin. Ang aming bibilab ay tulog pa.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe.
This way.
This way. Oh, Yoji.
This way to you, Joe.
Nasaan yung this way dyan?
This arrow.
Ay, araw.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Hello! Dito kami sa taas.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Hello! Gising na si Baby Love namin. Nagising. Excited ka na pumunta ng Gojo Outlet, anak? Gusto mo bumili ng sapatos? Ayun, no, no, no. Ayaw mong bumili ng sapatos?
Fade away.
Namiss. Amin siya. Namiss.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Kami sa Gojo. Ayan, yung baby namin tuwang-tuwa na siya. Sakay kami ng taxi. Ate.
Kaya nga.
<laughs> Ah, tuwang-tuwa siya, oh. Tuwang-tuwa siya, eh. Tuwang-tuwa ka, baby love.
Nasaan na sila? Ayun, sa kabila.
Hmm.
Sila cream. Kaya na kami ng taxi. Sila cream tsaka kuwan. Nandun pa sa kuwan.
Tara na, honey. Nainitan si baby.
Ah.
Asan na sila, Cream?
Hindi ko alam eh.
Nagkuwan pa sa load. Hindi, nag nagkuwan pa yata.
Apat na apat tayo.
Ah, mamaya na tayo sa... Yan, may taxi na nakapila dito. Yan, mga taxi.
Nakakaantok. Darling, kalimutan mo naman yung ano mo.
Hindi bilab? Eh, okay. Excited, excited ka na, Baby Love? Tuwang-tuwa ka kanina, Baby Love, ah.
Dapat sa'yo, darling, alam mo yun yung taong may, ano, may bed sa likod.
Hmm?
Yung, yung tinang mo, antok na naman.
Ay. Nas tinang mo, oh.
Antok na naman.
Inaantok ka naman.
Yung parang nirelax yung utak ko, parang gusto ko matulog.
<laughs> Bakit, anak?
Gala.
Hmm. Tuwang-tuwa ka na anak ka? Hmm.
Bakit ganun yung ano?
Bakit yung mukha niya? Nakuha niya.
Hindi ito, yung towel.
Cute. Papunta, papunta na lang kami ng Yojo Outlet.
Sipa.
Tuwang-tuwa na si Baby Love, oh.
Sipa, sipa. Mainit.
같이 가는 거예요, 차고? 네네.
Sisipain ko.
저희 우리는 친구.
B. B.
음.
Kala ko si Kuya mabigat. B. Kala na tayo, B. Tuwa siya. Ano, B? Bibi. Bibi love. Kala na tayo, B. Bibi love.
Ah, kwanza.
Mm. Oh.
Ujo Premium Outlet. Oh, dito na tayo.
Okay, baby love. Oh.
Nandito na po kami. Ah, parang siya parang sadyain ano.
길진 않지만 그 정도는 극심한데요. 평균 속도가 시속 십 킬로미터대까지 떨어져 있습니다. 이후 중부고속도로 하남 방향 경기
Ah, may mga kainan dyan.
Parang kagaya lang din siya ng sa Oido na outlet.
경기 광주에서 중부 일 터널 사이로는 총 오 킬로미터 정체고요.
Parang may mga ganun yung ano pag
Nandito tayo. Olmayo?
Yung sa Luzon.
Nandito na kami sa Yojo Outlet. Ayan, nandito na. <laughs> Nagising na si.
pwede bang magmerienda?
Gutom. Gutom na kakarating na, gutom na agad eh.
Ay, ano siya dyan? Nakaganyan lagi yung kamay niya. Hawak sa'yo. Sis! Kain tayo muna.
Picture-picture pa yung mga kasama namin. May bata din dito.
Kasama namin. Ako naman ayoko. Di ba, G? Naantok ko na, G.
Eh, si Tinang.
Huwag ako.
<laughs> Okay.
Nantok ka na?
Wala. Flip-flip na naman. Mamaya na pag nagsukat. Nagsukat na ng Ray-Ban. Nagsukat ng Ray-Ban yung mga kasama ko. Tinang! Magkano Tinang? Yung Ray-Ban mo?
Gucci yan.
Ha? Mahal? Ah, mahal ng presyo ng pan. one hundred thirty, one hundred thirty-eight Korean won.
Teacher, oh, yan sa taas yung pink. Sukatin mo, teacher. Ito, ito, ito.
Tapos yung Dior. Ito, Dior. Yung presyuhan niya ay... Ayun ang presyuhan niya ay... Ang mahal. six hundred five thousand. Ayun o. six hundred five thousand Korean won. Ang mahal. Nasa mga twenty thousand plus. Ang mahal pala.
Pamura na.
Ang
Andito na pera, huwag mo na i-invest. Ganda.
Nike Factory Outlet. Tapos na ayun, Nike Factory Outlet. Tapos yun, may mga nakapila doon, oh. Ang dami nagpipila doon, oh.
Ayun oh.
Grabe, mahal doon ng polo. Tapos pinipilahan. Mura doon.
Mga mura yan.
Nakapila doon, oh.
Mga siguro sampung libo isa.
Ano dito? Ano, ito yung, ito yung guide?
Uy, wag mo nang lagyan ng sombrero yung anak.
Huwag mo na lang yung sombrero.
We are here.
We are here.
Yeah. Ah, oo nga pala, ano?
Uy, usog ka dyan.
Here is the Starbucks. <laughs> Hindi ako marunong bumasa. Nandito pala. Ay, nasa lang ba? Violet. Violet? Ito lang.
Ayun, may market pala eh.
Yeah, this is Violet.
Public market to.
Ayun. Ay, dito, dito, dito.
Ang laki.
Ah, kakain daw muna kami. Hanap kami ng kainan. Ganda ng mga bags. Oh. Jimmy Choo, Michael Kors. Oh, junction pa dito. May mga junction dito. Armani.
Chio. Shawarma.
Nine two.
Anong gusto mo?
Ano nga yung masarap na ganyan sa Pinas?
Teka, kain na kayo.
Yun na lang na ito.
Kakape lang ako, kape.
twenty-one. Ay, dapat pala hindi yun ang binayad ko. Pambayad ko yan sa ano. Sa rent a car.
Sa, oh, ano, buo ang bibigay sa'yo na.
twenty-one.
Oo nga. Ano gusto mo para? May fifty.
Walang pang one thousand.
Para sa amin dalawa. Tapos,
Ito. Ginawa ka ni Gio.
Ano yung order niyo?
Gio? Gio? Naiinip ka na? Naiinip ka na? <laughs> Nandito na si Papa, namumula yung kuwan mo, anak. Dito na kami sa taas.
Doon.
Ay, naabutan ng gabi. Uwi. <laughs> Kanya-kanyang bit-bit. Lang namin. Naabutan kami ng gabi. Pero kakain daw muna kami bago kami umuwi ng bahay. Kain daw muna kami. Hello, Gio. Saan ka nakatingin, anak? Ito. Hello.
Ah, ayan na. Oh, ano? Ano?